Hello mga kaibigan, dito tayo sa ating farm ngayon. Mag-harvest tayo ng lansones kasi mga hinog na po itong nasa puno na ito. Ayan. Dito lamang po yan sa tabi ng ating ano, bahay kubo. Yun. Kunin natin yan maya maya lamang po. Kukuha lang po tayo ng hagdan. Yun mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa taas ng lansones. Yan. Mag-harvest tayo ng mga hinog. Mga isang puno lamang po ito. Pero ang dami pong bunga sa taas. Kaya nga lang marami pong langgam. Yan o. Mm. Yan, hinog na po. Mm. Yan. Ganda. Ganda ng ano. Kahinog. Dami oh. Dami po niyan. Oh. Sarap. Kaya nga lang ang daming langgam nila oh. Hmm. Pahingi ako isa. Ha? Kaso, kinagat din agad ako ng langgam. Dalawa naman ang kumagat. <laughs> Hello po mga kaibigan. Ah, ganda ng bunga ng lansones natin. Hmm. Yun, hanggang doon sa taas. Napakahirap lamang pong kunin. Hmm. Yan. Yung isang puno doon, oh, kita din, oh, may bunga din po yun. Yan. Oh, ah. Binabantayan nila yung kanilang prutas. Sana sa sunod na season ng lansones, mamunga po yung ating mga ano, mga puno. Kasi dito po sa akin eh, dadalawang puno po yung maganda ang bunga. Hmm. Ito lang po. Ito yung bahay kubo natin, oh, andun. Yung mga kaibigan, ito po ang ating nakuha sa isang puno. Marami pa pong natira doon, mas marami pa dito. Bumaba na lang ako, talagang napakadami ng langgam. Napakadami pong langgam. Marami pong salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang muna ang ating video. Marami pong salamat.